twenty-two na ipinagbabawal na paputok sa pagsalubong ng bagong taon, inilabas ng Philippine National Police. Inilabas na ng Philippine National Police ang updated na listahan ng mga ipinagbabawal na paputok ilang linggo bago ang Pasko at Bagong Taon. Ayon sa Philippine National Police Firearms and Explosives Office, ang mga paputok ay mayroon dapat na maximum zero point three grams o one-third teaspoon ng gunpowder at hindi rin dapat maiksi o mahaba ang fuse. Ilan sa mga nasa listahan ng ipinagbabawal ng pulisya ay ang Watusi, Poppop, Five Star, Pla-pla, Piccolo, Giant Bawang, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Atomic Bomb, Super Lolo, Hello Colombia, Judas’ Belt, Giant Whistle Bomb, Atomic Triangle, Mother Rocket, Goodbye Delima, Goodbye Napoles, Coke-in-can, Super Yolanda, Pillback, Pillbox Star, Kabasi at Hamas. Sinabi ng P N P na ang mga nabanggit na primary explosives ay delikado dahil masyado raw sensitibo ang mga ito, lalo na kung ma-expose sa friction o makikiskis, impact o mapupukpok o shock o heat o magiinit, bagay na maaaring panggalingan ng biglaang pagsabog. Dahil dito, binalaan ni Police Lieutenant Colonel Al Aban- Abanales ng P N P, uh, F E O ang mga negosyanteng gumagawa, nagbebenta at palagiang pinapalitan ng pangalan ng mga iligal na paputok upang makaiwas sa hulihan, pero pareho lamang umano ang komposisyon ng mga ito. Anya, ang mga lalabag dito ay maaaring magmulta ng twenty thousand pesos hanggang thirty thousand pesos o pagkakakulong ng anim hanggang isang taon depende sa magiging desisyon ng korte. Una nang inilabas ng P N P ang mga legal na paputok na dapat lamang gamitin ng publiko gaya ng baby rocket, bawang, El Diablo, paper cups, pulling of strings, sky rockets o kwitis, small triangulo, butter, butterfly, fountain, jumbo, regular and special luces, mabuhay, Roman candle, sparkles, and trompillo at whistle device. Magugunitang nagtala ang Department of Health ng two hundred ninety-one na sugatan sa pagsalubong ng twenty twenty-three na mas mataas noong twenty twenty-one na mayroong one hundred eighty-six na kaso ng naputukan.